Tumigas na ang mga ito sa paglipas ng panahon. So mapapansin ninyo mga bata na ang kinilalagyan ng Pilipinas ay malapit sa Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire ay rehiyon kung saan nandoon ang seventy-five percent ng mga aktibong bulkan sa buong mundo. At ito ang naging batayan ni Bailey Willis. Bago tayo dumako sa ikaapat na teorya, ay muli ko kayong tatanungin. Ano ang tawag sa teoryang pinaniniwalaan ni Bailey Willis? Tama! Ito ay ang teoryang vulkanismo. Tunghayan naman natin ang ikaapat na teorya, ang teoryang land bridges o tulay na lupa. Ayon kay Edward Suez, ang Pilipinas ay mayroong tulay na lupa na nagdurugtong sa mga kontinente o bansa kagaya ng Timog Amerika, Afrika, India, Australia, at Antarctica. Iyon ang kanyang paniniwala. Ayon dito, nabuo ang kapuluan ng Pilipinas nang matunaw ang mga yelong bumabalot sa malaking bahagi ng North America, Europe, at Asia. Batay sa teoryang ito, ang mga isla sa Pilipinas ay magkakarugtong. Nang matunaw ang mga yelo na bumabalot sa malaking bahagi ng daigdig, tumaas ang tubig at lumubog ang mababang bahagi ng daigdig kasama na ang mga tulay na lupa. O ayan mga bata, natapos naman natin ang ikaapat na teorya. Muli mayroon akong katanungan. Sino ang siyentistang naniniwala na ang pinagmulan ng Pilipinas ay ang tulay na lupa? Magaling! Siya ay si Edward Suez. Ngayon ay dumako na tayo sa pinakahuling teorya. Ito ay ang teoryang Sundaland. Mayroon tayong tinatawag na Sunda Shelf. Ang Pilipinas ay bahagi nito na kung saan ito ay isang maputik na kapatagan. Ito ay patungong timog na nakausling platform ng mainland ng Timog Silangang Asya. Noong panahong glacial, bumaba ang tubig dagat at lumitaw ang malalaking bahagi ng Sunda Shelf sa anyong mga matubig na kapatagan. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang ating bansa ay naging bahagi ng Sundaland. Ngunit dahil sa mga pagbabago at paglipas ng panahon, ang Pilipinas ay napahiwalay.
O ayun mga bata, natapos na nating talakayin ang mga teorya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Naunawaan niyo ba ang mga ito? Mahusay! Ngayon kaya ay matukoy na ninyo ang mga ito? Sige nga, subukan nga natin. Ayon sa teoryang ito, ang daigdig ay binubuo ng isang malaking masa ng lupa na tinatawag na Pangaea. Tama! Ito ay ang teorya ng continental drift. Ang teorya namang ito ay nagsasabi na nabuo ang Pilipinas dahil sa pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng karagatan. Mahusay! Ito ay ang teoryang vulkanismo. Ayon naman sa teoryang ito, nabuo ang kapuluan ng Pilipinas nang matunaw ang mga yelong bumabalot sa malaking bahagi ng North America, Europe at Asia. Magaling! Ito ay ang teorya ng tulay na lupa. Sa teorya na ito, sinasabing ang paraang tectonic ay ang paggalaw ng lupa sanhi ng pagkilos sa ilalim nito. Ang tektonikong paggalaw ang naging daan upang mabasag ang malaking masa ng lupa kaya nabuo ang Pilipinas. Tama! Ito ay ang teoryang plate tectonic. Ayon naman sa teoryang ito, ang Pilipinas ay bahagi ng Sunda Shelf at napahiwalay lamang sa paglipas ng panahon. Mahusay! Ito ay ang teoryang Sundaland. Ngayon ay alam kong alam na ninyo ang iba't ibang teorya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Masaya akong nakapagbahagi ng aking kaalaman tungkol dito. Maraming salamat mga bata! Hanggang sa susunod na linggo, paalam!